Ganito ang nabili ng aking 200 pesos sa palengke. 6 na pirasong slice ng bangus at saka halos kalahating kilong tahong. May naisipan lang kasi akong recipe na siguro ay pwedeng pwede naman ito lalo na kapag nagtitipid ka. Kaya ang gagawin natin dito ay aas na natin yung ating mga bangus tapos lalagyan natin ito ng cornstarch or all-purpose flour para ito yung ating gagamitin para hindi tumalsik pagka pinirito na natin. Pero kung wala ka namang cornstarch o kaya ay all-purpose flour, pwede naman siguro kahit wala na. Ang mahalaga lang dito ay mapirito mo yung bangus. So dito nga sa ating kawali, nagpainit lang ako ng mantika at yan na nga, sinalang na nga natin. Hintayin lang natin medyo mag-color light brown lang, hindi naman siya golden brown. Yung tipong maluto nga lang. Tapos binawasan ko lang yung mantika and then nagisa tayo ng luya. Sinabayan na rin natin ng sibuyas. Mga ilang butil na bawang lang ang ilalagay natin at sabayan na rin natin ang paglalagay ng kamatis. Tapos siling haba and then timplahan natin ng paminta sa patis. Hintayin lang natin malanta yung ating mga kamatis tapos ilagay na natin yung tahong. Sa lahat ng nanonood sa oras na ito, maraming maraming salamat po. Ngayon naman, pwede na nating lagyan ng sabaw. Mas maganda rito ay hindi masyado marami sabaw at pagka kumukulo na, pwede na nating ilagay yung mga piniritong bangus. Wait ka lang ng mga 2 minutes na kumukulo at pwede mo nang tikman. Thank you po sa mga biyaya sa aking harapan. I-bless mo po ito. In Jesus' name I pray. Amen. Ito na nga po yung resulta ng ating niluto. Salamat po sa pagbibigay nyo ng isang minuto at kalahati. Sana po ay nagustuhan nyo at patuloy nyo po sanang i-share yung ating mga video. Sa lahat po ng magsishare, maraming maraming salamat po at patuloy po tayong pipili kung sino po yung mabibigyan sa araw-araw. Love you all!